Sinampahan na ng reklamo ang isang pulis at tatlo pang suspek sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Napag-alaman ding dati nang sinaktan ng pulis ang biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Higit isang buwan mula nang huling makita ang beauty queen na si Catherine Camilon, sinampahan na ng reklamo ang apat na sospek kaugnay sa kanyang paglaho. Kabilang sa nahaharap sa reklamong kidnapping at serious illegal detention si Police Major Alan De Castro, 40 anyos. Karelasyon umano ni De Castro ang biktima.
At yan po ay na-validate natin sa isang statement ng isang beauty contestant din na kaibigan ng biktima. At doon nga sa kanilang binigay sa ating mga combination ng exchange of messages sa Messenger.
Sa panayam ni Calabarzon CIDG Chief Police Colonel Jacinto Malinao Jr. sa programang Ted Failon at DJ Chacha sa Radyo 5, inilahad niya na dati nang inireklamo ni Camilon ng pananakit si De Castro.
Itong suspect na si Major Alan De Castro ay minsan nanakit kay Catherine. At ang pinaka-critical natin nakitang motibo dito, ito pala si victim natin si Catherine ay nagsumbong sa asawa ni Major De Castro na ito ay may babae.
Base sa salaysay ng kapatid ni Camilon, nakipagkita pa umano ang beauty queen kay De Castro bago siya maglaho. Balak na raw noon makipaghiwalay ni Camilon. Kasalukuyang nasa restrictive custody ang pulis na sospek habang gumugulong ang investigasyon. Nauna na siyang tumanggi sa paratang at iginiit na nakaduty siya noong oras na mawala si Camilon. At large naman ang isa pang sospek na kinilalang si Jeffrey Ariola Magpantay. Si Magpantay umano ang tumatayong bodyguard at personal driver ni De Castro. Natukoy si Magpantay sa CCTV footages at testimonya ng dalawang testigo. Kabilang umano si Magpantay sa nakitang nagsakay sa duguan noong si Camilon sa isang SUV.
Sibilyan po ito, itong si Mr. Magpantay po, at siya po yung in-identify ng mga witnesses po na tinutukan ng barel na nakita nga nagsasakay po doon sa red CRV po na na-recover natin.
Ayon sa PNP, nakuha sa sasakyan ang mga hibla ng buhok at dugo na pinaniniwalaang kay Camilon. Isasailalim pa sa DNA testing ang mga nakuhang ebidensya. May dalawa pang sospek sa pagkawala ni Camilon pero di pa tukoy ang kanilang pagkakakilanlan. Aabot na sa 250,000 pesos ang pabuya para sa mga makakapagturo sa kinaroroonan ng biktima. Sa ngayon, hindi pa masabi ng PNP kung buhay o patay na si Camilon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.